Idol, yan ang may gagawin tayo. Dual VVTi, nagbabasa ng langis yung spark plug sa ibabaw. Ibig sabihin ay condensable cover dun sa may oil seal ng spark plug oil seal or coil oil seal. Yan, papakita ko sa inyo mga idol paano magpalit ng coil oil seal or spark plug oil seal. Yan, bubuksan natin. Tanggalin mo to, apat. Ito, lahat ng paikot, tanggalin natin. Tanggalin natin to. Gamit natin ay DGS na sakit. Mga sakit muna tayo. Yan. Yan. Yan, tanggalin natin. Tapos mga injector. Tanggal na. Tapos ito. Tapos ito tanggal na natin. Yan mga ka-idol. Basa yung coil ng langis, you know. Basa oh. Basa. Yan, papalitan natin yung oil seal. Ito yung mga oil seal niya mga idol. Andito yung mga oil seal niya. Yan, papalitan natin. <clears throat> Palit na ba cover nito?
Pinalitan mo na yan eh. Yung
Hindi, binuksan natin. Palit na tayo dito.
ay, sabay na rin.
Kasi
Binuksan ganon.
hindi natin to
Sabay, sabay-sabay na pala siya.
Ganon din, magbabasa ulit.
Oo. Yan.
Anong kinakabit mong spark plug niyan, idol? Sa single VVTi?
Maganda Boost Platinum.
Boost Platinum.
Ang gamit mong langis, kuya?
Ano lang yan, ordinary.
Toyota?
Pag nandito kay Idol, Toyota.
Toyota. Ay, hindi ka stable sa isa.
Stable yung ano, yung sa Petron na yung kulay silver. Pag dito kay Idol, yung napa-change oil, yung kulay itim.
Ah, pag sa Petron talaga ganyan, mapula.
Oo.
Parang manchado yung ano.
Mm.
Sa Shell, ano, hindi ganyan. Kahit yung mineral lang, malinis yan.
Yung oil seal niya. Yan, bubuksan natin.
Ay, nako.
Uy. Medyo delikado nga lang to. So, no choice tayo. Basa siya.
Nakatakot ha, baka mabasag.
No choice tayo. Ganun talaga yung gagawin to.
Tagalan yan, wala nang ibang magagawa.
Yun naman.
Pero may nabibiling ganyan, idol.
Oh, mahal. Mahal to. Bakit kasi ginato nila?
Mas ma-okay pa nga itong single VVTi eh, no?
Oo.
Wala, bakal talaga.
Mura lang yan.
Parang nakakatakot din pag mabasag.
No choice naman pwede.
Ayan, okay lang.
Nagdasal ka na ba? Yun. Yun ang gagawin.
<laughs>
Yun ang gagawin para natin matanggal tong mga oil seal. Itong mga oil seal. Kailangan talaga nating sirain. Kasi pag hindi natin sirain, dito magpapalit. Pwede naman bumili ka ng buong ganito. Kaso nasa 4,000 o 5,000. Ang mayaman mayari, oh.
Barya lang daw, barya.
Pare.
Di ako kaya rito.
Yan, tanong tanggalin.
Puta, doble-doble pala kita sa dual VVTi na, no?
Yan. Doble.
May oil seal pala yan dyan.
Tapos ito natin tanggalin. Ayaw niya sa ibabaw. Pag nagbasa ng spark plug nyo, ito lang gagawin. Huwag kayo matakot. Kaya naman bumili ng buo eh. Yan.
5,000 lang daw eh. <laughs> Daw ah.
Oh, naiwan na nga yung isa.
Yan siya.
Basag na.
<clears throat>
Yan yung malala.
Ito malala.
Yan na yung malala doon, no. Pero lahat yun nagbabasa na.
Yung ano, spark plug.
Sa batang brake.
Kaya siguro sabi ko, yun nga yung sabi ko, bago ka rin mag-set, nag-isang litro ka din.
Ito na.
Baka yun nga rin yung dahilan eh.
Ah, nagpatak up ka rin?
Oh, itong oil seal niya mga ka-idol, oh.
Ah, di ba sa'yo kasi nakikita mo kung saan lumalabas.
Nagbabasa ng spark plug mo, ito gagawin.
Sa akin, wala talaga eh. As in, wala. Doon na sa tambutso siguro. <laughs> Talo pa ako doon, oh, sa Celica.
Pero meron na rin labas na ano eh. Ganon.
Ah, hinahanap ko talaga yun kasi sabi ko, boss, orig ba talaga yan? <laughs> Kasi yung orig boss hindi sa ganyan, sabi ko.
Naka-emboss naman yan na Toyota eh.
Ah.
May nakalagay na yun.
Pero yung kaiban nga, yung parang may ganyan-ganyan siya.
Oo, tama ka, spring nga yung mga ganito.
Ah.
Pagkasama sa sakyan may spring yun.
Yung sa original niya, ganun eh. Sabi ko, class A lang yata yan. Lagi <laughs> ganyan ko pa sa Celica.
Kaya yung mounting.
Napipi ko na sa akin yung mataba. <laughs>
Sa'yo yung mounting boss? Sa akin yun.
Yung pala sa ano lang pala, class cover lang sa iba.
Spark plug, seal, saka valve cover.
Sana okay na to.
Sa inyo boss? Ay, sa kanya ito.
Yan. Ay.
Ito sa akin.
Baliktad ah. Pag nag-engage yung blower idol, pagka nag-ikot, bumababa tapos bumabalik sa taas.
Normal yan.
Yung RP, oh, nagre-relearn lang.
Normal yan.
Uy, bago na. Correcto, idol. Ayun, Toyota.
Gaya nito, isang gasket lang eh, no? Kasama dyan sa valve cover.
Oh.
Yung pala separate.
Yan, doble-doble, may ano pa? Oil seal pa. <laughs> Magastos nga daw yung dual eh. Kaso puro ganyan na lumalabas eh.
Alpha spark plug.
Mahigpit, tira lang siguro to.
Ha?
Yung tira. Mahigpit eh.
Tira, mahigpit din.
Baka di pa ano.
Kasi parang may lumalabas na ano eh. Ano ata?
Tas, yan. Dahil nakasilikon yan, dagana natin mabigat para lalapat. Yan, dagana natin para lalapat.
16.
Yan.
Ilang taon yan?
Lagyan natin ng pampabigat.
Siguro. Dapat nga pito lang nung una.
Mamaya, patigasin pa natin yan.
Na-extend dahil
Patigasan natin yung nirepair natin na valve cover dual VVTi. Salpak na natin. Yan, ikakabit na natin. Oh, matigas na mga ka-idol, oh. Tigas na. Cut. Cut na natin. Yan, nakatapos na nakabit yung ano. Double check na lang.
Naka-video pala, hindi mo sinabi. Naka-video pala, hindi mo nakita. Kung ano-ano na yung pinagsabi ko. <laughs>
Hindi. Ngayon.
Baka makarating kay boss. <laughs>
Voice over niya lang.
Yari ako ron.
Abangan ko na nga rin lang sa vlog mo.
Dito kasi.
Dami talagang mabaklasan pala, no?
Ha?
Ang dami pala talagang ano.
Okay. Oh. Start na natin. Start na natin. Oo. Okay, start. Yan, umandar na. Yung nirepair natin ng yung oil seal. Yan. Okay na mga kaidol. Okay na. Ayos na. Maraming salamat. Share at comment sa aking mga videos. Okay. Yung pinalitan natin oil seal. Double check natin. Yan, nagpalit tayo ng oil seal dito. Apat na coil. Kasi nagbabasa ng langis. Yan. Okay na mga kaidol. Na-repair na natin kasi bumili tayong buong assembling ganito. Buti may nabili tayong oil seal sa spark plug.